Whoa, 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 whoa. Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas. Pagkakaisa ng damdamit hangarin, alyansang pinagtibay ng pangarap at adhikain. Sinubok ngunit nanatiling tutok hanggang sa tuktok. Alyansang tutulong, tutugon sa hamon ng panahon.
Alyansang tutulong,
Di susuko, di titiklop, laban natin to,
Di susuko, laban natin to.
Mamamayang pinagbuklod, bayang itataguyod, bayang isisigaw. Sabay ako sa bagong Pilipinas, alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong